Hello mga KabaBryan, this is Bry, and today we are going to Pisa! Char. Pisa! Char.
Char!
We'll be having our breakfast. <laughs> Sagot ng hotel, yeah. And ito lang kakainin natin for today. Yep. So, so it will be our last day dito sa Florence, and then we are heading to Pisa. After that, train tayo going to Pisa. So kakain lang tayo, and then that's ready to go. So we're now heading guys sa train station going to Pisa. And fifteen minutes away from the hotel. So after nun, ayan, abangan nyo kung saan tayo pupunta next after ng Pisa. Ating direction, dito tayo. Dito pala. <laughs> Direction. Sorry. Feel ko ako sa flight attendant today. Ating ang O T. Bye! Ay, fifteen seconds lang.
Okay guys, we're now here in Pisa Centrale. Centrale, Centrale, I'm not sure. <laughs> Correct na lang ako. Centrale, awan ko ba? Ayan, so we're now heading to the Leaning Tower of Pisa. Alam ko naman na alam na alam nyo na yan. So, pupuntahan natin siya. Although, maglalakad lang tayo. And then, pakita ko sa inyo kung gaano kaganda yung lugar. Let's go na. Okay guys, ayan, we're now here at Pisa Centrale Station and we're now here sa Pisa guys para hanapin ang Leaning Tower of Pisa. So, nag-travel tayo from Florence to Pisa ng one hour. Yes, in just nine euros pamasahe. So, lilibutin natin ang Pisa, susulitin natin ang ating araw dito. Hahanapin natin yung old town at syempre yung Leaning Tower of Pisa. Alam ko na most of you are excited at syempre hindi rin, alam ko, alam nyo rin na isa sa mga sikat na puntahan dito sa Italy, ang Leaning Tower of Pisa. So I am so overwhelmed, fulfilled at the same time. Sobra akong proud sa sarili ko na nalilibot natin yung mga ganito klaseng lugar, di ba? So, samahan niyo ako sa ating magiging journey for today. And ang dami ko pang gustong ipakita sa inyo. Ang dami ko pang gustong uh, i-share kung kayo ay nagpaplano during, or kung kayo ay nagpaplano na makapag-travel, makapaggala dito sa Italia. And I'll be sharing with you guys some of the hacks then or mga tips na pwede nyo magamit para mas makatipid kayo while traveling dito sa Italy. So right now, ang pag-asa lang talaga natin is Google Map. Yes, wala tayong tour guide, D I Y tayo. And kailangan nyo lang talaga mag-ipon ng data. So, papahinga lang tayo ng konti and then lakad na tayo papunta ng Leaning Tower of Pisa, and I'm so excited na ma-share sa inyo yan. So, let's go na! Tara na, maglakad na tayo dahil maigsi lang ang araw dito. Maigsi! Char! <laughs> Let's go! Lakad-lakad lang tayo, guys. So, maximum siguro nasa fifteen minutes ang ating lakaran. twenty-four, fifteen to twenty minutes, yan, ganyan ang ating lakaran. Depende kung gaano kayo kabilis or kung may mga stopover pa kayo for picture-picture. Pero ang uunahin talaga natin makita dito sa Pisa is syempre yung Leaning Tower. Libre lang siya guys, pero may bayad yan kung kayo mismo ipapasok ng mga towers. So, handa na ba lahat lumiyad? <laughs> Yung mga famous photo op dito. And syempre, bibili tayo ng mga souvenirs later bago tayo umalis. No? Yeah. Ay! Oh my God!
And piece of advice lang guys. Sinasabi ko nga dito sa previous vlog ko, mag-iingat kayo sa paligid. Ingatan nyo yung mga gamit ninyo. Be, stay alert. Ha? And huwag kayong papadala sa kung ano mang inaalok ng mga tao dito. Lalo hindi nyo naman kilala or hindi nyo naman kayo familiar doon sa inyong mga na-encounter. Okay? So, lakad-lakad lang tayo. Kung meron man lumapit sa inyo, mag-grazi na lang kayo or huwag nyo na lang pansinin. Kaysa pag in-entertain kayo ng mga yan, tapos in-entertain nyo rin, ayun, baka di kayo tigilan. Tara na, lakad muna tayo. Guys, we're here! Oh my God! Natuntunan natin ang mga nakaliyad na tower. Yeah, tara na, lakarin pa natin. Super duper kitang-kita ko na. Tanaw ko na yung tabinging tower. Lapit na natin dyan. Ah, kaganda. Ah. Another life bucket list unlocked to, guys. Yeah. Kaya kayo magkaganon-ganon. Ang ganda, super ganda. So, lakarin natin yung loob, pero pag-photo op muna tayo kasi kat medyo ganito pa yung tao dito. Tara na, picture-picture na tayo.
Okay guys, ayan, as you can see sa ating likod, ang Leaning Tower of Pisa. So marami pa tayong lalakarin dito sa loob ng town. Pero I just want to share with you yung first time experience ko dito sa Pisa, Leaning, Leaning Tower of Pisa. Ayan. So i-add ninyo sa inyong mga itinerary ang gagawin ninyong travel. And it's okay. <laughs> You can definitely add to your bucket list ang pagpunta dito sa Leaning Tower of Pisa. So as you can see sa surroundings guys, napakaraming tao. And, oh, it's okay. Yeah, daming tao. <laughs> And doon tayo pupunta later. So yung pagpasok kasi ng tower guys is meron siyang charge. But still worth it kahit nasa labas kayo ng tower, di ba? And later on, we will go there. Puntahan natin yung mga pwede natin puntahan. So, di ba? Nasa Pisa na ako! <laughs> Tanan, tanan! <laughs> Okay guys, ayan. Meron tayong na-meet na kabayo si Madam. <laughs> Nag-TikTok tayo with her. And, ah, uh, maliit lang tong ano, place guys. Pero talagang i-add nyo talaga sa bucket list. Puntahan nyo din talaga to. Oo, magliyad-liyad kayo dito lahat. Oo, magturo-turo kayo ng mga daliri kung meron kayong mga tinutulak. <laughs> Uh, ang ganda dito. Ito, pakita ko sa inyo. Ayan. Diba? So, feel ko walang summer, walang winter dito. Ang dami talaga tao. Ayan, pasok tayo sa chapel. Ha? Ayan, punta tayo ng isang pin. two euros lang siya, guys. Oras? eleven forty.
One one na.
Alright guys, ayan. So, nakita nyo naman kung gaano kaganda ang Pisa. Maliit na lugar lang siya. Pero itong talagang pinupuntahan dito ng mga turista is one of a kind experience. Yes. So, iwasan nyo yung mga nakikita sa paligid guys ha. Be extra careful sa mga gamit ninyo. Okay? And stay alert all of the times. Okay? Ayan. So, tayo ngayon is papunta na ng istasyon para sa ating next destination. Is ano all ang daming destination? Char. <laughs> And to be honest, ang dami kong natutunan for this journey, kahit ilang araw lang na bakasyon. Pero feel ko ang dami ko nang napuntahan. Yes. At saka yung mga memories, mga experience talaga is it's feeding our soul. Feeding our soul! Sana all! Ayan. So wala tayong kain-kain. Diretso larga tayo sa ating next destination. And yun nga, I hope na nag-enjoy kayo sa ating Pisa travel for today. It was a short vlog, pero na-unlock na natin yung ating mga uh, nasa bucket list. Diba? Sa internet lang natin nakikita itong mga to. Pero we have witnessed, ah, we witnessed it personally. Nakita natin yung totoo. And nakapag-take tayo ng mga pictures. So, balitaan ko kayo mamaya. Ako ano man kasunod ng vlog na to, kung ano man mangyari. Ayan. So, let's go na! Char! Okay guys, ayan, I hope na nag-enjoy kayo sa ating Pisa, Leaning Tower Pisa travel for this day. And marami tayong mga pupuntahan. And so far, I really enjoyed this moment and this experience. This was a life experience. Yes, and you must add the Leaning Tower of Pisa on your bucket list sa mga plano pumunta dito. So again, thank you so much guys for watching. If you have any questions or suggestions, comment lang. Just again to comment. So good luck sa inyong mga future travels, and I will see you soon here in Europe.
Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ako'y natutuwa kahit di.